May plano ka bang magbago pero hindi mo malaman kung anong gagawin at paano magsisimula? Yun bang ikaw mismo, alam mo na hindi maganda tinatakbo ng buhay mo at marami nang nahihirapan dahil sa'yo. Pero parang wala ka namang choice kasi wala ka namang ibang pupuntahan. O kaya feeling mo pinagsawaan ka na ng tulong at ng tutulong. Ako naniniwala na hindi lahat ng masama ang ginagawa eh natutuwa sa sitwasyon nila. May mga gusto pa ding magbago, may mga gusto pa ding kumawala sa hindi tama. Minsan, refleksyon sila ng pagkukulang ng mga nasa paligid nila. Minsan naman, produkto ng maling kapasyahan. Paano ka man napasok sa masalimuot na kalagayan, itong sasabihin ko ay mahalaga para makatulong sa pagbangon mo. Isipin mo yung perang bagong-bago. Kaya kuha tayo. Ito, medyo lang to ha. Pero isipin mo yung perang bagong-bago. Malutong, mabango-bango pa, makinis at parang nakapanghihinayang na tupiin para ilagay sa wallet. Nakakita ka na siguro ng ganon. Tandaan mo yung itsura ng perang bago. Ngayon naman, isipin mo yung perang papel na lumang-luma. Ito, talagang niluma pa namin to. Yung mamasa-masa pa, tapos parang marami ng palengking inikutan at bulok na bulok na. Yung mga tipong pag marami kang pera, eh yun ang gusto mong unahing gastusin para mawala na sa wallet mo. O naiisip mo na, sana makatulong to. Tanong, yun bang 100 na bago at yung 100 na luma ay magkaiba ng halaga? Hindi, di ba? Mas luma yung isa, mas marumi, mas lukot, baka may mga sulat-sulat pa at punit, pero magkasing halaga sila noong bago. Ganyan din ang buhay mo sa tingin ng Diyos. Hindi nawawala ng halaga, ano pa man ang kalagayan at itsura, ano pa man ang pinagdaanan at kasaysayan. Sabi nga sa Bible, pero ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Come as you are, mahal ka ng Diyos. Hindi nagbago yon. He wants to turn your mess into a message. His message. Asahan mo yan kasi hindi ka susukuan ng Diyos. Asa ka pa ha?